Sa China ngayon, hindi lang ulan ang bumabagsak, pati presyo ng prutas ay bumaba na rin ng sobra. Isang lalaki ang naging viral sa social media dahil sa galit at pagkadismaya niya sa pagbebenta ng pakwan. Sa sobrang frustration niya, hinubad niya ang damit niya habang nagsisisigaw sa gitna ng palengke. Dalawang truck ng pakwan ang kanilang ibinalik, pero kahit isa doon, wala pa ring bumili. At dahil inabutan pa sila ng ulan, nasira lahat ng paninda nila. Hindi lang siya ang apektado, kundi pati ang maraming magsasaka. Imbes na kumita, napipilitan na lang silang itapon ang mga prutas. Sa isang video na kumalat online, makikita ang isang truck ng pakwan na ibinubuhos sa isang palaisdaan. Sa dami ng pakwan, halos natabunan na ang buong tubig ng mga lutang na prutas. Pero kung ganito karami ang mga prutas na hindi mabenta, at kung pati seafood nila ay iniiwasan na rin ng US, ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit biglang iniiwasan ang mga produkto ng China? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong nakaraang taon, bawat piraso ng pakwan ay nabebenta pa ng higit sa 1 yen. Pero ngayon, kahit 0.25 yen ay walang gustong tumanggap. May mga magsasaka na napipilitang ibenta ang isang buong truck ng pakwan sa halagang 10 yen lang. Ang masakit pa nito, kahit sobrang mura, luging-lugi pa rin sila dahil ang isang bag ng pataba ay nasa 300 yen. Sa Shane Town sa Guangxi Province na kilalang watermelon hometown ng China ay ganoon din ang sitwasyon. Dito dati makikita ang mga matatamis at malalaking pakwan, pero ngayon, imbes na sa palengke mapunta, nauuwi na lang sa basurahan o sa palaisdaan, halos wala nang bumibili. Ayon sa isang magsasaka, ang 600 metro ng lupa na tinaniman nila ay nangangailangan ng dalawang sako ng imported at organic fertilizer. Ang gastos nila ay nasa 1,500 hanggang 2,000 yen, pero ang kita nila ay umaabot lang ng 500 yen. Dahil dito, mas pinipili na lang nilang itapon ang prutas kaysa gumastos pa para ibenta ito sa kalsada. Makikita rin sa mga kalsada ang mga truck na puno ng pakwan at may mga nagbebenta na halos sumisigaw na lang sa dami ng kakumpetensya. Pero sa dami ng nagbebenta, kakaunti lang ang bumibili. Para kang nasa baha ng pakwan, pero tuyong-tuyo naman ang kita. Sabi ng ilang tao, ngayon lang nila naranasan ang ganitong sitwasyon sa loob ng 30 na taon. Dati, ang isang truck ng Black Beauty watermelons ay mahal ang bentahan. Pero ngayon 20 yen lang at wala pa rin gustong kumuha.
Ang mas nakakalito pa rito ay habang nalulugi ang mga magsasaka sa ilang lugar, mataas pa rin ang presyo ng pakwan sa ibang bahagi ng China. Sa hilagang rehiyon, may mga mamimili na nagrereklamo dahil ang kilo ng pakwan ay nasa 8 hanggang 2 yen pa rin. Kaya ang tanong ng karamihan, kung bagsak presyo na sa mga bukid, bakit mahal pa rin sa mga palengke? Sino ba ang tunay na kumikita? Hindi lang pakwan ang apektado. Pati durian, lychee at iba pang prutas ay bumagsak din ang presyo. Halos araw-araw ay pababa ng pababa ang presyo. Dahil sa sobrang dami ng supply at kakaunti ang demand, hindi na nakakabawi ng puhunan ang mga magsasaka. Kahit pa may tulong ang gobyerno, wala pa ring nakakatulong dahil hindi kontrolado ang market. Marami sa mga magsasaka ang umiiyak sa kanilang mga video sa social media. Sinasabi nila na hindi nila mabawi ang gastos sa pag-aani dahil mura na sobra ang presyo. May ilan na hindi na lang inaani ang mga prutas nila, kaya nabubulok na lang ito sa mga taniman. Imagine mo, parang nagkalat lang ng mga prutas sa paligid na hindi mabenta kahit ibigay na lang sa mura na halaga. Minsan, ang presyo ng mangga ay umabot lang ng 1 yen kada kilo. Kung tataas pa ang presyo, ay wala nang bibili nito. Kung bababa naman, ayaw na rin nila ibenta. Ang problema daw ay mahina ang demand sa merkado. Sobra-sobra ang supply kaya hindi na ma-absorb ng mga mamimili. Parang may sobrang dami pero walang gustong bumili kahit na halos libre na. Pareho din ang nangyayari sa seresa at peach. Napakaraming mga seresa ang hindi nabebenta, umaabot na sa libo-libong kilo ang natenggang paninda. May mga nag-aalok ng napakababang presyo pero walang pumapayag. Ang mga tindero naman, kapag hindi na nila maibenta sa pamilihan, sila na mismo ang nagdadala sa mga tao para ibenta sa mas mababang halaga. Pati ang mga pineapples ay naaapektuhan. Isang TikToker na nagbebenta ng pineapples ay nagkwento na ang kapatid niya na may plantasyon ay malulugi ng milyon-milyon. Dati, 8 buwan ang kita nila sa pineapples, pero ngayong taon, isang buwan lang ang kumikita. Kung hinog na ang mga prutas, wala nang magagawa kundi anihin, pero kahit anihin, wala pa ring benta. Ang mga mansanas, melon at mandarins ay pare-pareho rin ang problema. Pati ang sikat na durian na tinatawag na King of Fruit ay bumagsak ang presyo ng sobra. May mga durian na dati ay mahal na mahal, ngayon mabibili na lang sa kalahati ng dating presyo. Sa mga pamilihan, marami ang nagrereklamo dahil parang wala nang halaga ang mga prutas nila.
Sabi ng mga magsasaka at tindero, walang bumibili kahit gaano mo pabababaan ang presyo. Napakalungkot ng sitwasyon. Ang mga prutas na maganda ang kalidad, nasisira at natatapon na lang dahil hindi mabenta. Puno na rin ang mga cold storage at hindi nila alam kung hanggang kailan kakayanin ang ganitong sitwasyon. Kapag hindi nabebenta ang prutas, nasisira lang ito at talagang malaking lugi ang dinaranas ng mga nagtitinda. Halimbawa, may nag-video ng mga pulang peras na panis na panis na. Hindi na nabebenta kaya patuloy lang ang pagkabulok araw-araw. Sabi niya, baka sa loob ng isang buwan, ubos na lahat ng peras niya dahil nasira na. Ganon din ang nangyayari sa mga blueberries. Marami siyang kailangang itapon kasi tinamaan ng amag. Hindi niya kinita kahit isang sentimo dahil puro lugi ang araw niya. Pati ibang prutas ay nasisira rin. Kahit na sinusuportahan siya ng mga supplier niya, sa huli, siya pa rin ang nagbabayad sa mga nawalang pera dahil sa mga sirang prutas. Malapit na ang panahon ng mga peach, pero sabi niya, madaming peaches ang itatapon pa rin dahil walang bumibili. Isang beses nakakita siya ng 15 kilo ng peaches na kailangang itapon. Ang init kasi ng panahon ang nagpapalala ng pagkabulok ng prutas kaya mas mabilis ito masira. Isang TikToker naman ang nag-analisa kung bakit bumababa ang presyo ng mga mamahaling prutas tulad ng durian at cherries. Simple lang ang dahilan. Sobrang dami ng produksyon ng prutas sa maikling panahon kaya sobra ang supply kumpara sa demand. Dahil dito, bumagsak ang presyo ng durian. Ang dahilan daw ay dahil maraming bansa sa Southeast Asia ang nag-expand ng produksyon nila, lalo na para i-export sa China. Kaya mabilis bumagsak ang presyo ng durian. Sa totoo lang, kahit anong mamahalin na prutas ay nawawala ang halaga kapag sobra ang dami. Marami sa mga Chinese online users ang nagulat nang makita nila ang section ng prutas sa supermarket. Sabi nila dati ay mahal ang durian, ngayon ay parang repolyo na lang na nakasalansan at may presyong 40 hanggang 32 yen kada kilo. Isang TikToker pa ang nagsabi na lalong hihirap ang negosyo ng prutas sa mga susunod na panahon. Kahit marami pa ang umaasa na gaganda ang sitwasyon, sa totoo lang ay nahihirapan na ito at mas hihirap pa. Ilan sa mga problema na tinalakay sa mga TikTok videos ay ang sobrang produksyon, dami ng nagtitinda, mahina ang demand, mataas na standards, pagbaba ng kalidad ng panlasa ng mga consumer at ang pagbabago ng pagtingin nila sa halaga ng prutas. Sabi ng isang TikToker, hindi niya inasahan na ganito kahirap ang sitwasyon sa Guangxi, isang lugar na kilala sa kanilang prutas.
Kahit dito, mahirap na ibenta ang mga produkto dahil bumaba ang benta ng 30 hanggang 40% kumpara sa dati. Pero kahit mababa ang presyo, marami pa rin ang hindi kayang bumili. Sabi ng isa pang TikToker, kakaunti na ang bumibili ng prutas sa mga lungsod dahil mahal pa rin ito sa mga supermarket. Halimbawa, ang isang bag na may ilang mansanas, kiwi at iba pang prutas ay nagkakahalaga ng 50 hanggang 60 yen o minsan higit sa 100 yen. Kitang-kita na mahirap ang sitwasyon ng ekonomiya ngayon. Hindi naman kailangang-kailangan ng prutas kaya pwedeng piliin ng mga tao na huwag na lang kumain nito. Sabi ng isa pang TikToker, parehas na hirap ang mga nagtitinda at bumibili dahil nasa winter na ang buong ekonomiya. Maraming tindahan ng prutas sa Hongro ang halos hindi na makayanan ang sitwasyon. Kahit ibenta nila ang prutas sa presyo ng kanilang binili, wala pa ring bumili. Hindi na ito simpleng pagbaba ng konsumo, kundi sobrang pagbaba. Maraming videos ng mga negosyo na bumagsak sa iba't ibang industriya ang viral na, kaya ramdam na ramdam ng lahat ang hirap. Sa iba pang lugar, may mga nagbebenta ng prutas na hindi nabebenta sa kanilang lugar, kaya pinapadala na lang ito sa ibang lungsod. Pero dahil dito, nagkakaroon ng problema sa food safety at panlilinlang. Halimbawa, ang mga prutas na gaya ng orange at mandarin ay ini-sprayan ng pesticide ng maraming beses bago pa man mamunga. Pero kapag napunta ito sa mga syudad tulad ng Jiangsu at Shanghai, binebenta ito bilang natural na prutas mula sa bundok ng sitron para maging mamahalin. Hindi alam ng mga tao doon na ito ay may chemicals. Maraming tao ang gustong kumain ng imported na pagkain pero hindi nila kaya dahil sa presyo. Sa ganitong sitwasyon, mahirap talaga ang negosyo ng prutas at pati na rin ang buhay ng mga tao. Sana dumaan na agad ang panahon ng paghihirap na ito para lahat ay makabangon muli. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit kahit mababa ang presyo, maraming prutas pa rin ang hindi nabebenta at nauuwi sa pagkabulok? Paano kaya ito masosolusyonan? I-share ang iyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.